Yo, annyeonghaseyo! Finally, after ilang weeks nga, mahaharap ko na tong balikbayan box ko. Ngayon ko pa nga lang siya masisimulan kasi sobrang busy ko nga nitong mga nakaraang linggo. May pasok ng Monday to Friday, tapos minsan may pasok din kami ng Sabado. So, Sunday lang talaga yung araw na meron ako para maasikaso tong balikbayan box ko. Nandito nga pala ako sa bahay ng mga katrabaho kong Pinay. Dito ko kasi balak ayusin to kasi medyo masikip kasi dun sa bahay. Eh kung dito ko siya aayusin, mas may space kasi dito at saka mas makakakilos ako ng maayos. Kaya pag namimili ako, hindi ko na siya dinadaan sa bahay, diretso na dito sa kanila. At ayan na nga lahat halos ng mga napamili ko. Sobrang tagal ko nga yan lahat sila tinitigan bago simulan kasi hindi ko talaga alam kung paano siya sisimulan eh. Pero ayan, may mga luma din kasi ako mga gamit dito. Ayun na yung pinaka inilagay ko muna sa ilalim para hindi naman masyadong direkta yung mga ilalagay ko na matitigas sa ilalim. Inuna ko na nga pala tong mga spam na to. Mas okay din kasi talaga kapag yung pinakamatitigas yung ilalagay mo sa ilalim para may suporta din sila sa pinaka-base. Daming alam, may base-base pang nalalaman. Sobrang nakakatuwa na mag-ayos ng balikbayan box, no? Yung nakikita mo lahat ng pinamili mo at yung makakapagbahagi ka din ng kahit konting blessing sa iba. Yung kahit lumaki akong walang-wala kami, never ako tinuruan ng nanay ko na maging madamot sa iba, lalong-lalo na pagdating sa pagkain. Bali yan nga pala yung gift set na bigay sa amin ng company namin nitong nakaraang holiday dito sa Korea. Hindi ko na nga sinama yung pinaka-packaging niya kasi sayang naman yung magiging space na kukunin nun. Tapos isinunod ko naman itong mga shampoo. Bali nga pala nung may time nga pala ako nung nakaraang araw, nilagyan ko nga pala ng bubble wrap yung pinaka-pump niya. Nakakatakot kasi kapag hindi ko nilagyan, baka kasi maputol yung pinaka-pump niya, sayang naman. Medyo nahihirapan nga ako mag-ayos nito kasi ito yung pinakadelikado sa lahat eh, baka kasi sumabog. Pero dati nung last na umuwi ako, nung nagpa-box din kasi ako nun, buti wala naman sumabog or kumalas kahit nasa ilalim siya. Ito yung mahirap na part kapag nag-ayos ka ng balikbayan box eh. Kung saan part mo siya ilalagay kasi para magamit mo yung space ng maayos. Pero buti na lang naglalaro ako ng Tetris nung bata ako. At least alam ko kung saan siya ilalagay para mas ma-maximize yung space. At para madami na ding mailagay kasi kapag kinuha tong box na to, madami pa tong kamay na pagdadaanan kaya kailangan talaga. Wala ka talagang extra na space para hindi din mayupi yung box or para hindi din talaga siya mabutas. Bali, nilagay ko na nga din pala dito yung mga lotion at saka body wash. Tapos ito, nilalagyan ko nga siya ng mga palaman na damit para hindi sayang yung mga extra na space. At saka may mga iba na din kasi akong ilalagay dyan kaya yan na lang yung ginagawa kong pinaka-divider. Bali, ayan nga pala halos yung mga pinaglumaan kong damit dito. Bali, yung mga sapatos nga pala yung pinaka-nilagay ko dyan sa ibabaw nun.
Hindi na naman siguro tumapitpit no, kasi wala na naman akong mabigat na ilalagay sa ibabaw eh. Bale, yan nga pala yung mga sapatos na pinabili sa akin ng mga pamangkin ko. Sobrang excited na nga sila kasi may bago na naman silang sapatos. Pinagsisiksikan ko nga din pala yung mga gilid-gilid niyan. Sayang kasi din yung space dun. Sunod ko namang binalot is itong mga Nutella. Sa pantalon ko na nga lang yan lahat sila binalot kasi wala na nga akong bubble wrap. At saka mas okay na din na sa pantalon para dual purpose. Medyo nakakalahati ko na nga din tong box. At sa mga oras na nga na yan, medyo sumasakit na nga din yung likod ko. Pagkatapos nga niyan, isinunod ko naman itong mga honey butter almonds. Nakatikim na ba kayo nito? Ang sarap nito guys, nakaka-addict. Medyo pricey nga to dyan sa Pilipinas kaya dito na lang ako bumili. Pampamigay lang ganun. Kasi ako gusto ko yung mga kinakain ko kasi dito sa Korea gusto ko makain din nila eh. Medyo madami pa nga akong ilalagay pero konti na lang yung space ko. Kaya isinunod ko na itong mga ramyun kasi ang laki din nakakainin ng space nito eh. Huwag nga pala kayo magtaka kung bakit sobrang dami kong mga pinamili. May mga pagbibigyan din kasi ako ng iba dyan. At pag uwi ko nga ng Pilipinas, syempre magbabahagi din ako sa mga followers nitong page natin. Lalong-lalo na sa mga mahilig mag-react, comment, at saka lalong-lalo na sa mga mahilig mag-share ng mga vlogs natin. Kaya sobrang madaming thank you po sa pagsuporta nyo sa ating page. Kayo po ang dahilan kung bakit nagpapatuloy pa ako sa pagbablog. Sheesh! Pagkatapos nga ng mga ramyun, ito naman chocolates yung mga pinagkaabalahan kong ilagay. May mga hangin nga pala yan sa loob kaya ginugunting ko nga at binubutas ko muna bago ko siya lagyan ulit ng panibago. Kung mapapansin nyo nga, panay mga mini bites nga itong mga binili kong chocolates. Para madami tayong mabahagihan, lalong-lalo na sa amin, napakadami pa naman mga bata dun. Pero wag nyo na akong sisisihin kapag sumakit yung mga ngipin nyo ha. Ngayon ko nga lang din na-realize habang nag-e-edit nga ako nitong video na to, sobrang dami ko pala talaga napamili. Very impulsive buyer ang tito nyo. Pero okay lang naman kasi ilang months din naman ako sa Pilipinas. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, end of contract na nga pala ako dito sa Korea. Inabot nga din pala ng kulang-kulang anim na taon itong unang kontrata ko. At pagkatapos nga ng ilang buwan na bakasyon ko sa Pilipinas, babalik na lang din ako ng Korea. Pero pagbalik ko ng Korea, hindi na ako mag-e-exam. Kasi dito sa Korea guys, may tinatawag kasi na sincere worker. Or yung pagbalik mo dito sa Korea, dun ka pa din sa dati mong employer. Mas okay yun kasi hindi ka na ulit dadaan sa E P S exam. At hindi ka na din maghihintay na matagal sa Pilipinas. Di ba ayos din? Ang hirap pa naman ng buhay at sobrang taas ng bilihin ngayon sa Pilipinas. Kaya kung ako sa'yo, mag-abroad ka na. Charot! At nung nailagay ko na nga halos yung mga chocolates, sinubukan ko nga isarado muna tong box. At titingnan ko nga kung pwede pa ako maglagay ng iba pa. Sayang kasi yung space ay madami pa din naman akong ilalagay. Medyo kaya pa nga maglagay ng konti kaya inilagay ko na nga din tong mga chocolate na almonds na to. Dito guys, kapag nagpa-box ka, hindi naman issue kung gaano kabigat yung box. Kasi hindi naman per kilo yung binabayadan dito. As long as mapuno mo yung box, okay na yon. Wag lang yung sosobra yung umbok ng box. May mga face mask nga pala ako dito at iyon nga yung nilagay ko dito sa ibabaw ng chocolates.
Malamig kasi yon para hindi din agad matunaw. Nilagay ko na nga din pala sa ibabaw yung mga binili kong damit ng aso namin. Naku, slay ka na naman. At ito, walang katapusan chocolates. Diyos ko po. Sinali ko na nga din pala dito sa box itong shopping bag ng Nike. May nanghihingi kasi nito sa akin. Ang ganda din kasi talaga nitong shopping bag na to. Halos patapos na nga ako mag-ayos nitong box ko. Inabot nga din pala ako ng ilang oras dyan. Pinatungan ko na nga din pala tong box ko para mas maging okay siya kapag nilagyan ko na siya ng tape. Mas mahirap kasi talaga mag-tape kapag magsasarado ka na talaga ng box. Bawal pa naman dito yung mga nakabukol yung box. At sana nga wala manlagas sa mga bagay na pinaglalagay ko dun sa loob ng box. Kasi dugot pawis talaga namin mga O F W ang puhunan dyan. Mula sa pagsisave ng pakonti-konti kada buwan, sa pamimili ng pautay-utay, at sa pag-ayos ng balikbayan box para ipadala sa mga mahal natin sa buhay. Sinigurado ko talaga na maigi yung pagkakatape ko nito. At feeling ko nga, mas mauuna pa nga ako dumating sa Pilipinas kaysa dito sa box ko. Late ko na din kasi talaga ito naasikaso. At ito nga, finally, natapos na. Kung nagustuhan mo nga itong video ko, pakipollow mo na lang ako at ishare na lang din itong video ko. Annyeong!